So guys, ito naman po ay hindi ko rin po ay papakita ko lang ang dahon na ito. Kahoy na ito, nandito lang po sa tabi o sa likod bahay. Hindi ko po alam kung ano ang tawag. So ayan, oh. Yan. So yung diyan sa may parang swampy, may tubig, mga dahon, pero aywan ko, alam ko water hyacinth ang naririnig ko, water hyacinth. So pero ito hindi ko po alam ang tawag. So ito po pinapakita ko yung mga iba't ibang dahon na nandito. Ito isang klaseng dahon din na nandito. So yung isang dahon na yan, alam ko gabi, tumubo na yan po. So yung isang nandiyan po na dahon ay alam ko meron yan siyang bunga, para siyang ginger ang kanyang bunga. Pero sa Muslim, ang alam ko din ang pangalan, pero di ko nabanggitin. Hanggang dito lang. Thanks for watching.